Ladies and gentlemen, the one and only Vice Ganda!
What's up, Madlang people?
Maraming salamat, Ate Vice, for being here tonight. Grabe yung paandar mo. Hindi ka naman nag-ready masyado para dito, no?
Alam mo, hindi ko alam kung nakakatuwa is para sa ibang tao itong suot ko, hindi. <laughs> Kasi bago ako pumunta rito, magkasunod kami ng ano, magkatabi kami ng dressing room ni Sir Gary. Kumatok ako, magbibigay pugay ako. Pagbukas ng pinto, natakot, oh! Kinantahan ko na lang siya. Sabi ko, huwag kang matakot, huwag mabahala. Natakot siya, dahil.
Oh.
Pero syempre, si, ano to, concert mo, special.
Yes. Opo.
Hindi pwede yung putyo-putyo. Nakakahiya naman sa audience mo. Bongga ng crowd tonight, no?
Oo naman. Mabigat ba tong headdress mo?
Diba, hindi ha?
Mabigat ba to?
Mabigat, pero mas may mabigat pa akong dinadala kaysa dyan, kaya hindi ko na rin naman siya nararamdaman. Pero dahil nga special ka, kailangan special ang itsura ko. Hindi tayo pwedeng pupunta rito na akala mo naman ay manunood o kung saan lang tayo pupunta. Kailangan special dahil itong gabing ito ay hindi mo makakalimutan. Hindi namin makakalimutan. Kaya dapat tayo din mismo, ako mismo, pag nakita nila ako, hindi ako pwedeng forgettable. Kailangan tong itsura ko.
Yes!
Diba? Ganun yun. Pag magko-concert ka, since hindi ito ang last mo, makinig ka sa akin. Kasi ilang beses ko na itong pinuno, alam ko na ang mga ginagawa dito.
Okay po. Oo naman. <laughs> Ilang beses mo na napuno?
Madami na. Actually, same date tayo. Ganito rin ako last year.
Oh, yes, June 1.
Oo. Puno din yung sa akin kasi sinabay ko sa bigayan ng 4-piece at saka tupad. <laughs> Kaya ang dami nakapila. May pa-NFA rice pa ako doon, kaya punong-puno ako rito. Kaya yon sa mga performers, sa mga artists, pag ganito kalaki yung venue, you have to make sure that what you do is very special, extra special. Yung itsura nyo mismo kailangan extra special. Kailangan hindi ka forgettable. Kailangan hindi ka nila pwedeng makalimutan sa ginagawa at sa itsura mo pa lamang. Na kahit si Mayor Alice Guo, hindi ka makakalimutan. Sa itsura ko ngayon, pag sinend ko to kay Alice Guo, tingnan ko kung makalimutan niya to after 10 years.
Parang hindi ka niya makakalimutan talaga.
Oo.
Hindi niya masasabi yun kay ano, Your Honor.
Pero yung mga ganitong itsura, hindi ito bumabagay sa lahat. Kailangan to inaaral. Katrin, tawang-tawa, Katrin, ha? <laughs> Pero, nako, ikaw talaga?
Oh!
Ang laki-laki mo na, no?
Ano?
Dati, Diyos ko, ang liit-liit mo. Paano ko nakitang nakilala? Nung nag-guest ka sa GGV ngayon, ang laki-laki mo na. Ang dami mo nang ipinapakitang kakaiba. Yung huling sayaw mo kanina, yung nagkaganon.
Like? <laughs>
Diyos ko!
Paano? Sabay-sabay sa pato.
Pag ako nagko-concert dito, naka 1,000 jokes na ako, hindi pa nagtiti ano, pero ikaw gumano ka.
Siyempre na alam ko yan sa Showtime, kakakaldag na ni Kuya Joe.
Nagwala yung mga tao nung gumano. Nakita ko si Alora, nagtakip ng muka. Na para bang miss na miss niya na yung mga ganon. Ang tagal niya nang hindi na... Di ba? Pati si Dr. Vicky Belo, Diyos ko, nung gumanong ka, nagpa-schedule ng ultrasound.
<laughs> Grabe. Oy.
Grabe! Nung gumanong ka talaga, nakita ko si Dr. Belo, pinicture no? Tapos pagpikit ni Hayden, zinom. Keri, di ba, Dr. Dax, di ba, Doktora? Aminin mo.
Mas okay na yun.
Pero ang galing. Paano ulit yun? Paano yung ganon? Ay, hindi. Hininaan mo, mas malakas yung kanina. Tapos may babae kang ginanon eh. Paano? Alora, liga, ginawa niya ito sa babae kanina eh. Ginawa niya yung kanina. Siyempre, Alora, ikaw na lang pwede kasi ako may asawa na ako. Si Chi, may something.
Tignan natin.
Si Kathryn, tahimik lang siya, dyan lang siya, hindi siya pwedeng gumalaw. Sinasaw. Tahimik lang siya, masakit likod niya, hindi siya pwedeng tumat. Alora, dito sa taas para makita na nakakarami.
Oh, ayan. Dito sa likod.
Diyos ko, yung ganyang mukha, dapat nakikita ng lahat. Yung ganyang kaganda, huwag mo itinatago yan. Ayan, oh, nakita mo yung kanina, di ba may partner siya, tapos yung nagaganon-ganon siya. Oh, paano yun?
Bakit? Ba't pa nakakatawa?
<laughs> Wala pa man din, handang-handa ka na. Paano yon? Paano yon? Oh. Nakatalikod yung babae doon.
Ha?
Nakatalikod? Ano bang...
Ano siya dito? Naka
Ay, nakasandal doon. Sumandal ka. Tapos,
Okay na, Ate Alora.
ayaw? Naku, mabibitin si Alora.
Hindi.
Huwag ka mag-alala. Ako bahala. Sa akin ka. Uy, wala kang lugi dito. Kabayo to, gago. Chumusi ka pa sa akin, Alora. Huy! Seriously, congratulations!
Thank you, ate. Grabe, thank you so much.
I love you very much. So, ginest po ako rin dito ni Darren, tapos ako nilagay niya dun sa last guest. Kasi syempre, pag ganitong oras, medyo inaantok na para magpatawa lang.
<laughs>
Kailangan ng mga payaso ng ganitong oras. But seriously, congratulations. I love you. I am very proud of you. The entire Showtime family is very proud of you.
Thank you, Meme.
And we are so grateful na part ka na ng Showtime family.
Thank you po.
Sana nag-enjoy ka everyday with us.
Yes, after nitong concert, makakabalik na ako sa Monday.
Ayan, please.
<laughs> Ayan, maraming salamat.
<laughs> Oo, pero mahal na mahal ka namin. Mag-iingat ka lagi. Gawin mo lahat ng gusto mo na makakapagpasaya sa'yo, makapagpapasaya sa'yo, sa fans mo, sa pamilya mo, sa lahat ng mga mahal mo sa buhay. Ang dami mong pinakita tonight. Sumayaw ka ng matindi, kumanta ka ng matindi, lahat. Parang pinakita mo na lahat, iskandal na lang inaantay namin.
<laughs> Uy, wag.
Charot, charot lang.
Dito yung magulang ko.
Ah. So, sinong may gusto? Yung ticket nyo, di ba may ticket kayo kanina? Pakikip kasi iraraffle kung kanino isisend.
Anong nakalagay sa ribbon?
Ayan.
Like,
Nagmamahal, buwak, buwak, buwak. Buwak, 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 buwak. Ganyan. Okay, so ako'y pupunta na po sa likod. Ibibigay ko ng entablado ulit sa pinakamamahal natin si Darren Espanto.
Maraming salamat, ate. I love you so much. Dadalhin mo yan? <laughs>
Self-service dito, wala tayong budget.
Thank you, Meme! Okay.
Nandiyan ka pala, ba't di ka na una doon, puta? Bye!
Araneta once again, Meme Vice Ganda!